Natin kung may mga future itong mga batang to. Oop, okay, nakita nyo naman ha. What's up mga kaborji? So ito mga bata, no, panonorin natin. Subukan natin panoorin ng within five minutes itong maglalaro. Natin natin kung may mga future itong mga batang to. Oop, okay, nakita nyo naman ha. Mukhang may future yung isang yon ha. Ayos. Ayan, dapat kasali tayo dyan pero hindi na tayo sumali, no. So ipipictures lang nila sa, sa channel ko to mga kaborji. Okay, so yung malaking to, meron mukhang may future din. Itong batang to, magaling din mag-dribble, oh. Ay, tama naman. Ayan, very good. Ayan, pass. Oh. Kuha, kuha bola. Ayun. Ayan. Okay, tira, libre. Yun oh. Tira, libre. Yun oh. Okay, kita mo, may future to, isang to. Ayan. Dito sa Labac Naic, maraming magagaling din na mga bata rito, mga sumisibol na. Oh, ito, ito, may dribble naman, oh. Oops. Oh, wala. Hmm. Ayan natin. Oh, natapal, pinatulan. Pinatulan ng bata. Ah, papakita ko lang sa inyo yung mga ano ito, mga batang to, no. Uh, mukhang may mga ano sila, may mga features, may mga pinapakitang galing. Oh, yan, oops. Yun, oh. Oop. Outside. Outside na po mga kaboji. So bibigyan ko lang kayo ng ano, uh, mga limang minuto para dito sa mga batang to, mapanood nyo sila. Okay. Yun, oh. Abay, galingan nyo, makikita nyo to sa YouTube. Oh, ha? D J Hurt.
Ano pa?
D J Hurt Channel, oh, it's all about basketball, ha.
D J Hurt.
So yan mga batang yan, ha. Papasubscribe natin sa channel natin para makita nila tong oh, ikot bola, ikot. Nice. Oops. Yun. Oop, yeah. Very good.
Yan. Crossover, crossover. Oh, hiwalay, hiwalay. Yan. Oops. Tingnan natin isang batang to. Yun, oh. Ito, mamatangkad to eh. Yun. May future din yan, matangkad eh. Yun, oh. Yun, oh. Puta mga move na yan, oh. Grabe. So, alam niyo na mga kaborji, ha. So, intay-intay lang kayo ng mga ilang, ano, ilang taon, makikita niyo na to sa nasa ano to, nasa mga varsity na to. So, ayan. Dito lang yan sa Cavite, ha, sa Naic, Barangay Labac. Okay. Oop. Nice one. Oop, yeah. Yun, nakuha pa. Salsaka, salpakan mo, kuya. Yun. Crossover. O, tira, libre. Nice one. Kita mo naman to, ha. Tandaan nyo to, naka, naka-green na, ano, na shorts, ha. At saka itong isang nakahiga, yan, yung mga batang medyo may konting nakikitaan akong features. Okay? Yung iba naman meron din yan. More ano lang, more practice lang. Yan, lalo itong malaking to. Alright. O, tira mo na. Nice one. Kita mo naman, ha. Ito pang batang to. Yan, abangan nyo yan. Yun, oh. Yan, nice. Tira, boy. Very good. Nice. Naku, ito mukhang pang ano to, pang ilalim to, oh. Mukhang pang ilalim yung batang yun, ah. Batang yun, ah. Yun. Kaya sabi sa inyo, may futures, eh. O, okay lang ba makita yung mga mukha nyo sa channel, sa YouTube, ha? Okay lang, ha? Okay lang ba? Okay lang may mukha nyo, ha? Makita sa YouTube, ha? Okay. Yan. So mukhang okay naman sa kanila. Yun, oh. Oh, mukhang malakas, oh. Si Noli Locsin, Noli Locsin. Okay.
So isang shoot na lang at uh, dito na magtatapos ang ating uh, yun oh, nakita nyo mga kaborji. Hindi pala sumut, kala ko sumut eh. Okay. Mga features oh. Oh yun, may mga features ah. <laughs> Future pala, hindi features. Tingnan natin ito malaking to. Yun. Tingnan natin ito malaking to. Yun, meron nga rin. Okay. So ayan, dyan na magtatapos ang ating channel. Ang channel, itong video na to. Maigsi lang ha. Uh, huwag po kayo makakalimot mag-subscribe sa aking channel. Paki-like and share. At itong mga batang to eh, makikita nyo ha. D J Hurt.